Nasa harapan natin ngayon yung banakon o king cobra kasi may nag-request kung ano daw yung behavior nito. So ang mga banakon guys is mas defensive sa ibang cobra kasi hindi naman siya family ng mga cobra. Ito ay family ng mamba at napakaalisto nila at napaka-defensive na snake. Ayan. Kapag naka-encounter tayo nito, hayaan na lang natin. Huwag niyong tatangkaing papatayin kasi pag hindi niyo yan napuruhan, mas pupuruhan kayo nito. Ayan. Kung makikita nyo, yan, pinapakiramdaman niya lang ako. Ayan. Up, tapos bigla siyang susugod sa iyong paa. Ayan, wag na lang tayong gagalaw and aalis siya pag hindi tayo gumalaw. Pero kapag pinrovoke natin siya, yan, umaatake pa rin. So same lang naman sa Philippine Cobra at lahat ng snake. Kapag pinoprovoke, lumalaban. Pag hinayaan natin, aalis lang naman sila. Hindi naman nila intensyon na tuklawin yung tao. Ayan yung banakon. So kung mapapansin nyo, papatakas na siya. Ayan. Ito yung kanyang tail. Ayan, bibitawan natin. Ayan. Pag hindi tayo gagalaw, hindi niya tayo nadidetect. Pero kapag gumalaw tayo, ayan, nadidetect niya tayo dahil sa vibration. Ayan, sa vibration lang. Kapag umapak tayo, naririnig yan ng katawan niya. Wala po yung tenga yung mga banakon, tsaka yung mga ahas. Yan, kung i-zoom in natin. Tapos, napakahaba lang nito. Yung mga Philippine Cobra is maiiksi. Ayan, mga ganitong size ng banakon talagang mabibilis. Ayan, so hindi na tayo gagalaw. Titiklop na siya. Hindi naman siya nang-a-attack. Pero pag na-provoke natin, naapakan, ganito, aapakan natin. Yun! Sumusugod siya. Kaya nakakatuklaw po yung ahas kapag na-aksidente nating naapakan. Ayun, tutuklaw sila. Tsaka pag na-corner din, halimbawa wala na silang gagalawan, lalaban din yung ahas. Pero kahit itong hari ng mga ahas na to, ang instinct nila is lumayo pa rin naman sa tao at hindi sumugod sa mga tao. Kapag nakakaramdam lang siya ng paggalaw sa paligid, yan, ina-attack niya at dinedetect niya. Kahit magsalita tayo dito, hindi niya yan naririnig dahil wala silang mga tenga. Kapag gumalaw lang tayo, nararamdaman nila yan, ganito. Yun. Kapag may gumagalaw sa paligid niya, ayan, oops, tapos bigla niyang susugurin. Pag di tayo gumalaw, pause naman yan. Pag gumalaw, gagalaw na naman. Ayan. Op. Yan, nadetect niya yung kaluskos ng aking paa. Ayan, kung saan tayo naglalakad, ayun. Kung wala tayong bota, abot na yung ating kamay. Ano natin yung hook na bitawan. Ayan, abutin tayo sa sobrang bilis. Ayan o. Ang kagandahan naman nito, hindi sila nag-spit ng venom. Ito nga pala yung longest venomous snake. Ayun. So, nadedetect siya. Hop. Ayan o. Sobrang bilis kasi nilang gumalaw. Yun.